Ay. Dami nyo. Kakain nyo na yan. Oh.
Wala.
Wala.
Walang huli. Pero magbibigay tayo tigil isa.
Tingnan natin huli nito mga idol. Tingnan lang natin huli niya.
Hindi, sabi niya. Kay Odeng, limang banyera, kay Tungtong, wala.
Ay, yun lang oh.
Eh?
Konti lang.
Galunggong daw huli nun eh. Galunggong. Ano, tigo? Ay, ano? Tigo? Tiwarik-tik. Tiwarik.
Ah, kaunti. Walang huli.
Dalawa lang muna, ha? Wala yan o.
Tagal-kalwa lang muna, tagal-kalwa.
Dalawa muna. Wala eh.
Anong isda yan? Matambaka. Ah, Tiwarek.
Tambak.
Tiwarek.
Tapa mo yun eh, oh.
Apo. Ay, may lambat din? Kasabay sa'yo si Migoy Ray?
Ay, dito ko lang muna ilagay ito, ha? Wala mo umi.
Ayun oh, ito kayo. Abot oh.
Ding. Baray! Si Dingding. Oh. Wow, laki.
Wow.
Yung tingnan natin yung katukoy kung may huli.
Wow!
<laughs> Wag na. Wag na, wag na.
Hindi ka, thank you.
Oo.
Pang ulam eh.
Binigyan pa tayo ni Pinsan, oh. Aray, oh yan oh, mga idol oh.
Ito guys pa.
Oh, apat. Salamat. Salamat kay Pinsan. <laughs> Pinsan, salamat ha.
Ito, Jay.
Oh. Ito ang tinira ito kay Tokoy. Mga idol oh. Ayan oh. Kakain na, dami nila eh. Oh. Ah, kaya nila yan. Tambak. Ano koy, meron?
Wala eh.
Wala. Ito, nakataktik na ako. Ano kayo yun, oh. Agot. Tambak ang hanap ko, mga idol. Oh. Ah, may. <laughs> Oh, nakakatuwang kwan. Oh. Sabay-sabay. Kasabay-sabay na.
Lakas ah. Saglit lang ah.
Lakas na lakas. Ay, ito pa, may dalawa pa din eh.
Ah, yelo kukunin yan eh. Ano, kakaga ng yelo. Oh, parte nyo na oh. Wala tayo niya, pati yung huli. Oh, dami oh.
Hindi na alam ko sir bibigyan. Ay, ano na sila oh.
Oh, tambaka.
Oh, baka ka muna. Misis ka muna sa mga tao. Kung ano ka. Yung balita.
Ayan oh, sa...
Sige ko sa iyo. Ako na punta dito. Sabi ko ko, may fly in.
<laughs>
Ano takot na?
Ayan oh. Ang tapot niya oh, idol.
Ay, meron yan. Tuloy muna kami. Isa ka lang pre bangira? Lagay lang.
Dek, anong sabihin, Dek?
Wala yun.
<laughs>
Kasalukuyan, hihimay pala kami. May taplek pagbalik. Mamaya na taplek pagbalik ha.
Ayan kanya.
Ano lang sa taas?
Mamaya daw, ang taplik ng mga idol, oh, nasa lambat oh.
Sander!
Hindi pa nakukuha.
At ito po, sa taas muna namin. Dadalhin na.
Taas mo na na, Dek.
Ayan. At kami, mamaya lang taplek pagbalik nyo.
Diskarga mo na ng yelo kasi
Ito, himay namin ah.
himayin, himayin yung ano, isda.
Hoy! Tay! Tay! Himay na namin, tatay. Doon sa taas.
Yun, kailangan ng yelo. Isbak.
Mamaya taplek ha, pagbalik.
Isbak ang yelo. Mamaya ang taplik.
Wala naman eh. Pupunta pa ako ba? Naiiyak ko yung pangilo eh. Pero mamaya na yan, sa pakulong na yan.
<laughs>
Tabi-tabi.
Oh, ayan, bura mo na, bura. Mamaya ang taplik, pabalik. Pabalik naman, pabalik. Kanina, paahon. Yun!
Dali! <laughs> Tapos bumalik ano. Pabara naman. Ah, balik nyo naman. Diskarga ng yelo. Tukoy, wala no? Walang ulis tukoy.
Balik.
<laughs> Parang ngayon lang kita nakita.
Eh, ay, madami namang tao ng bago ako pa bumarito sa dagat. Pag nakapanapit ako ng apat, ay sa oo.
Ah. Pero dito ka lang.
At tamad ako sa kuwan, at paminsan-minsan lang.
<laughs>
Pag may pambili, di di na nagdala ko.
Ito, pag bumalik to, marami yan.
Wala na, wala na eh. Alam mo makita dito sa...
Meron pa. Ano din sila Kuya Kulot?
Doon na, lambat nga doon eh.
Sila Kuya Kulot?
Mamaya, baho pa. Pagbalik ko mamaya.
Binigyan, buti binigyan ako ni Pinsan, waray. Mamaya, ano? Dito kay Kwan. Parating dyan, oh. Tatlo. Ah, apat. Si Kwan, si...
Yeah, babali.
Si Bindoy. Kaya kay Pinsan Joel, mga idol. Sana marami ding huli to. Oh, ganda ng landing nito mga idol. Oh. Ito lang, oh. Oh, ang taga Salo. Ang kayan.
Bata, ang bata, mga bata.
Oh, bata!
Ay, bata eh.
Hey, oh,
Terjer! Terjer! Yun. Tumulo na mga idol, oh. Ito yung ginagamit nating pasalak mga idol. Ito yung pasalak, oh. Para mag-stopper yung bangka. Yan.
Ha, si Palde, parte nyo na.
Oh. Yung sa balde, partayin nyo na. Bahala na kayo dyan. Oh. Salamat.
Oo, yung banta.
<laughs> Tinakot na ni tatay.
Oh, buti pa ito. Tuwag-tuwag. <laughs> Ito, nakarami na. Oh. <laughs> Baka katangin ito ng aso. Lang!
Ha?
Baka tangin ito ng aso.
Hindi ko na nga nalaman, hanap ko eh.
Buti nakatapik tayo ng marami mga idol, oh.
Kala mo ha? Kala mo makakalusot ka ha?
Yan.
Papadala ko sa Laguna.
Ha?
Ay, papadala ko sa Laguna.
Ah, sa Laguna ka? <laughs>
Oo. Gaypon ako ng aking tinaplik.
Ay, maraming reject eh.
Ayun, okay, ano yan, ano, kay Victor yan, ano?
Tama pa lang hindi ko lang reject.
Oo.
Buno.